Lalakad-lakad lang kami ni Mrs. kasi mamasyal nga kami. Nakita lang namin yung promo dito sa baba. Para sabi ko may snack kami.
Nag-grocery ako dito sa may Market Market. Pauwi na ako. Tapos may mabait na crew ang Popeye. Tapos sabi niya may 50 pesos na. Kaya ginrab ko na.
Yung color game kasi easy game lang siya.
Siyempre nakaka-amaze kasi just in case na kung sino man ang manalo dyan, mabibigyan ng pagkakataong mabago ang buhay nila.
Eh, naglalaro din naman ako.
Of course! Kailan ba yan? Ito try ko na ngayon na. Siyempre, 10 million is 10 million.
If ever na makasali ako dito at manalo, nako, bibili kaagad ako ng bahay at lupa namin. Tapos tutulungan ko yung mga kapamilya ko doon.
So, if ever magkaroon ako millionaire, of course, tulong sa family.
Maganda ang feedback niya. Medyo marami-rami na nga ang nananalo. Baka sakaling isa ako sa manalo.
I'm the lucky one, the last one.